Mga sir, dumating na nga pala yung ating parcel. So, ang radiator cover ni A D V one sixty. Yo, yo, yo. Yun siya. So, excited na akong buksan. Grabe. Nadali tayo ng Shopee eleven eleven. So, mura ko lang yan nabili kasi nga eleven eleven, naka-discount tayo mga sir. Yes! At yun na nga mga sir, pinahawakan ko na sa misis yung cellphone ko kasi hirap magtanggal. So, yun yung ating cutter for the safety. Kaya nabalik agad yung talim niya. Grabe, ganda. Nice. Yan na. Yun na nga. At nakita na natin itsura ng ating radiator cover. Sulit na sulit. At meron pang shuriken ni Naruto sa gitna. Grabe, buti na lang nakabubble wrap siya kasi parang matatanggal na siya dun sa lagayan niya. Siguro binabato lang to sa packing area. Hindi ko alam kung J N T ba to. Yan oh, halos matanggal na siya dun sa lagayan niya. <laughs> Pero okay lang kasi wala naman damage yung parcel natin. Yung radiator cover. Nice. So yun, ito na mga sir, naikabit na ang radiator cover. Angas, grabe. So ilalagay ko dun sa Sa tawag doon, comment section yung link para makabili na rin kayo. So nadali tayo ng eleven eleven sa Shopee. Mura ko lang siya nabili. Alright, thank you. Naikat yan, oh. Jeez. Jeez. <laughs> Hey. Lilinisin ko lang yung elbow para bumagay. Alright. So ayun mga sir, um, dito sa part na to may tornilyo rin doon sa loob. Ayun, nang hirap niyang ilagay kaya diskartihan na lang. I iaangat nyo lang to ng konti itong flarings ni A D V. Tapos dito nahirapan din ako. Pero all goods naman, may konting tama pero okay lang naman. Euro shoutout A R M Premium Gold. Alright, thank you.